Good morning, good morning mga kabayan, ano? So panibagong araw ay sa panibagong vlog na naman tayo. So tapos na tayo ron sa dinagdag nating kwarto, ano? Ang episode natin ngayon ay sa ito. Yung bintana, ano? Lalagyan natin siya ng screen. So DIY moves na naman tayo. Hanap-hanap tayo ng magagamit natin dito. Lalagyan natin ng screen dahil napakarami ng mga lamok dito, no? Kung nakikita nyo paligid namin. Yan, ang dami mga puno ng bakanting lupa, dami ng puno ng mga mangga. Nakakita tayo ng mga gamit na savings lang. Kaya kailangan natin gamitin yon. Hanap lang tayo ng paraan para hindi tayo malalakihan sa gastos dahil napakamahal kung magpapagawa ka pa ng screen, magpapa-install tayo, eh tayo na lang gagawa, hanap tayo ng paraan kung paano natin to matatakpan ng screen. So samahan nyo ako mga kabayan dahil marami kayong matutunan dito sa DIY moves ko. Tara! Yan, ito. Ito yung gagamitin natin, ano? Yan. Ano ito? Yung savings lang natin na tile trim yata to. Yung pinaglumaan. So, naitabi natin. So ngayon magagamit natin siya. Saktong-sakto to. Sobra-sobra pa nga ito sa buong bahay. Lahat ng bintana. At saka tapos itong ano, itong mayroon din tayong savings na mga staple, no? Yan. Itong gagamitin natin siya pa instead na pako, instead na screw. Itong gagamitin natin na clip. I-clip natin tong ano. Tapos yung mayroon din akong screen. Ito yung screen natin na savings din ito, no? Tingnan niyo, napakaluma na. Natambak ron sa likod. So maputik doon. Kaya medyo kalumaan na talaga. Buti na lang hindi na kinakalawang dahil ano ito eh. Parang magandang klase na screen din ito. Mosquito screen to. Yan oh. Luma na. So buti na lang hindi na damage dito. So itong gagamitin natin, sakto rin ito, no? Sobra-sobra rin ito sa lahat ng bintana. So samahan niyo ako mga kabayan dahil gagawa tayo ng screen sa bintana. Papakita ko sa inyo kung paano i-DIY ito, paano natin ilalagay. Baka makakatulong ito sa inyo, ano? Baka makakatulong ito. Kaya ito savings lang ito sa ano natin. Yan, savings lang. So ang dami ko pang mga savings dito. Kaya kung ano yung magagamit natin, tingnan natin. Pinag-isipan ko pa, baka yung mga water pipe na PVC blue. Pero mas maganda yata itong ano, mas maganda itong, mas marami ito. At least magagamit natin to. Sa tiles yan ano, sa kanto-kanto. So ito yung gagawin natin ngayon. Kiklip lang natin siya dito. Ito. Sinukat ko na yan. Sakto lang ang haba. Nasa mga 4 feet. 4 feet na doon. Sakto lang talaga. Dito. Okay mga kabayan, no? Tapos na. Kung nagtataka kayo mga kabayan, marami akong savings na mga ganito sa mga construction na materials. Meron akong mini hardware dati. Tapos dinispose ko na yung iba. Tapos yung mga screen na mga green screen, yung mga Amazon at saka itong ganito na bawas na. Mahirapan ako i-dispose. So yung mga buo-buo pa lang na i-dispose ko, yung mga bawas na, hindi ko na na-dispose kaya sinisavings ko lang. Hindi ko akalain na nagagamit ko pa pala ngayon. So yung screen na ito, mga kalahating rolyo yata ito. Siguro magagamit ko ito sa buong bahay. So tingnan nyo, focus natin. Yan. Yan, tingnan nyo mga kabayan. Kiniklip ko lang siya. Tapos nilagyan ko ng staple wire. Marami rin akong bawas na isang box. Na bawas na ng mga box. Yung mga staple wire. Kaya ito yung nilagay ko. Yan. So ang ganda ng kung titingnan mo talaga, ang ganda ng pagkakabanat. Pero DIY lang yan. Ginawa ko lang ng paraan. Kiniklip ko lang siya. Para hindi tayo gagastos. Yan. Okay. Dito sa kabila, ganun din. Dito. Yan. Yan. Ganun din, oh. Tingnan nyo mga kabayan. Malayuan, tingnan nyo. Yan. Oh. Gagastos ka pa ba ng malaki? Papapagawa ka pa ba ng mga ganitong screen kung kaya mo namang mag-DIY? So, yan lang ano. Kung wala kayong ganito, tile trim. Tile trim yata tawag nito. Yung mga PVC na mga ganun, mga savings nyo. Bumili lang kayo ng mga ganito. Tapos hatiin nyo. Pag nahati nyo na, Ano niyo, sunugin nyo ng konti, palambutin nyo, tapos idiin mo ng pataklap ganun para lumapad siya. Pag lumapad na siya, magiging ganito na siyang lapad. Ganito. Yan ang ipang ano mo, yan ang ipang clip mo rito. Yan. Clip mo siya dyan. Eh, mayroon akong tile trim, hindi na ako gumagawa. Kung wala akong tile trim, sigurado itong gagawin ko. Pang clip ng ganito. Eh, ito, mas maganda itong tile trim dahil mayroon na siyang mga butas. Oh, pako ko muna, pako ka lang ng pako dyan. Yan. Yan ano. So, yan mga kabayan, ano, tapos na. Yan. Mayroon nang, tingnan natin sa loob. Hindi na makakapasok yung mga lamok. So, yan lang ano, kung may natutunan kayo mga kabayan sa ating mga videos, mga DIY, yung pambahay lang ng mga DIY. Disclaimer lang, hindi naman tayo eksperto dahil hindi naman natin to trabaho talaga. At ginugusto lang natin dahil gusto natin makatipid. So tingnan nyo nga naman, itong bahay na ito, papakita ko sa inyo pag tapos na talaga itong buong bahay. Ito lang muna ang kwarto. Tapos unti-unti lang, paunti-unti lang dahil ay itong bahay na to, dinagdagan ko siya ng kwarto, dalawa, tapos konting renovation sa mga ibang kwarto dahil bulok na nga. First time natin ang gumawa ng ganito. So okay naman. Kung magkakamali man tayo, may pagkakamali man, wala namang problema dahil sa akin naman itong bahay nito. So, yan ano, DIY lang, DIY pambahay. Kung may natutunan kayo sa mga ginagawa ko, sinishare ko lang ito dahil marami, marami pa rin ng taong gustong mag-DIY. Marami pang taong hindi pa nagkakaroon ng mga bahay. At saka marami pa rin taong gustong magpa-renovate pero walang pera. Gustong pagpaayos pero walang lakas loob na mag-ayos, ano? Gumagawa. So, DIY, lakasan nyo lang yung loob nyo, DIY nyo. O kaya tingnan nyo itong mga videos ko. Marami itong mga, marami tayong mga tinuturo o sinishare sa inyo na mga DIY pambahay lang, pwede na. So tingnan nyo nga naman, di mo akalain na gawang first timer lang ito, no? Tingnan nyo, parang ano, parang professional yung mga gawa natin, no? Tingnan nyo. Kung nakikita nyo yan. So, yan naman natutunan natin sa mga napapanood natin sa mga eksperto talaga ng mga mason, mga engineer, mga architect, at saka nagtanong-tanong tayo sa site pag napasyal tayo sa tripping. Marami tayong natutunan. So, tingnan nyo nga naman itong screen na ginawa natin. So, saglit lang, nakakatipid na tayo, natuto pa tayo, at saka ang laki ng save natin sa gastos, ano? Lalo-lalo na sa panahon ngayon, napakahirap. Kung wala ka talagang budget na magpapagawa ng mga bahay o mag-ayos ng bahay, eh, Wala ka talaga, hindi maayos yung bahay mo. So hindi mo akalain kung ganitong halaga siguro magpapayos ka ganito kalaki, 100 SQM. So maliit na siguro 100 mo dyan. Payat na yan. So ito, i-DIY nyo na dahil napakalaking tipid. Kung nagustuhan mo yung video nito, sana hingi ako ng favor sa inyo. Please like and share and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa sunod nating mga vlog. Marami pa tayong sinishare, ano? Mga kubeta, paano natin to ayusin na maganda, paano mag-tiles. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out.